Baka sakali po, pambili gamit ng mga anak ko.
May dalawa akong apong inaalagaan.
So yung may mga vent babies. Ito po yung pangarap nila, maging masaya sila.
May pang-oxygen na po yung anak ko. Salamat po.
Salamat, Kuya Wil.
Salamat po.
Salamat po, Kuya Wil. Salamat po, thank you po.
Salamat kasi nandito ako.
Napakarami nang natutulungan ninyo unang-una. Ang mahihirap, laging sumasaya dito at dito nakikita yung pagkalingap ng lahat ng mga nangangailangan. Dito lahat nakakamit. Sa Will to Win kay Sir Will!
Salamat po.